Hello mga kapatid, welcome to my vlog. Ayan, to this video guys, ang iba na naman yung ating gagawin ngayon. Ang tatalakayin natin ngayon, anong buwan ang maswerteng magpapatayo ng ating bahay or tahanan. I-share ko lang sa inyo guys yung mga aking kunting kaalaman sa pagpatayo ng sa mga buwan, ang mga buwan na dapat nating magpapatayo ng bahay. Kailangan din kasi natin na kung magpapatayo tayo ng ating bahay, pagplanuhin natin para kasi may mga buwan na hindi maganda at may mga buwan din na maganda at yung mga maswerteng araw at maswerte na petsa. Ayan, kaya i-share ko lang sa inyo guys kasi sa aking experience lang talaga, no, mas maganda din yung sumunod lang tayo sa mga nakakatanda. Kasi sila po kasi yung, siyempre yung mga unang mga panahon, di ba mahilig sila sa mga talagang mga pamanhiin ng mga matatanda. Mas mabuti din talagang sumusunod sa mga ganon. Kasi ako talaga, experience ko lang, no? Dahil dalawang beses na ako nagpatayo ng bahay. Sa una kong bahay guys is sa Deca Homes. Oh, nagpatayo kami ng bahay doon sa Deca Homes. Eh hindi ko lang naman kasi nasa ibang bansa ako at di malay ko ba kung anong anong month pinapatayo, basta eh nagpapadala lang ako ng pera para yun nga para sa bahay. Kaya hindi, mas maganda pala talaga yung pagplanuhan mo at alam mo kung ano yung mga buwan na magpapatayo tayo ng mga bahay natin. Kasi syempre for long, long time na yan siya, hindi natin yun yung katulad sa mag-rent ka na pwede kang kung parang hindi tayo maganda sa month na to, hindi tayo maganda, hindi tayo sinwerte sa tirahan na to, pwede tayong lumipat. Eh hindi, siyempre pag sarili nating bahay, eh kailangan natin na andyan ka na, hindi ka na pwedeng palipat-lipat kung saan-saan, di ba? Kaya yung bahay ko na talaga yun sa Deca Homes. Maganda din kasi yun guys, up and down din yun. Medyo okay siya, subdivision, mga ganun-ganon. Pero ayun nga, hindi sinerte, ayun, nabenta. Sa pangalawa na naman guys, na may pinagawa na naman akong bahay, okay naman siya. Na kasi yung talaga yung sa, itong sa pangalawang bahay na paggawa ko, ako po yung nasunod lahat. Kasi ako yung mismo yung nagpagawa at ako talaga yung mula umpisa, andyan ako. Mula nung mga pag ano ng poste, mula nung basta ako talaga nag-umpisa noon. Kaya ayun na anuhan ko ng nagawan ko ng paraan kung yung mga pamanhiin na mga ano no na ilagay ko. Kaya sa awa naman ng God, Okay naman. At saka, kailangan din kasi guys, pag magpatayo tayo ng bahay, before tayo magpatayo ng bahay, kailangan na may mga dasal. Oo, sa may mga paswerte, mga ganon. Kasi talagang totoo yan. Totoo talaga guys. Kaya samahan niyo ako guys, ipa-share ko lang sa inyo yung mga kunting kaalaman ko lang naman, in my experience lang din na mga pangpaswerte, maswerteng buwan sa pagpatayo ng
Sa month ng January or Enero, ang month ng January ay maganda ang pasok ng blessing nyo sa bahay nyo, magkaroon kayo ng negosyo, magaan yung pamumuhay nyo, kaya mas maganda ang magpapatayo sa month ng January. Kung ikaw ay magpapatayo sa month ng Pebrero, ito ay maganda dahil ang Pebrero ay ito yung buwan ng pagmamahalan at magaan ang pamumuhay nyo at lahat kayo ay maging hindi sakitin at maging blessed kayo sa lahat ng naninirahan sa bahay na pinapatayo ng month ng Pebrero. Kaya masagana ang pamumuhay ng nakatira sa month. Ang bahay na ikong itatayo sa month ng Marso ay kung maaari ipagpaliban nyo muna dahil ito'y ang buwan na hindi maganda. Ang mga taong nakakatira dito ay magkaroon ng inggit, kalungkutan, galit sa isa't isa, magulong pamumuhay, kaya hindi. Kung ikaw na may magpapatayo ng bahay sa month ng April, ang April ay magandang magpatayo ng tahanan dahil ito yung buwan ng pagkabuhay. Ito yung magkaroon kayo ng lahat ng naninirahan ay magkaroon ng malusog na katawan, mahabang buhay. Kaya maganda. Kung ikaw ay magpapatayo ng bahay sa month ng May, ang month ng May ay magandang magpagawa ng bahay dahil ito yung ang buwan ng kayamanan, buwan ng kasiyahan at puro kasaganahan ang papasok sa iyong tahanan. Kaya mas mabuting magpatayo ng bahay sa Kung ikaw na may magpatayo ng bahay sa buwan ng Hunyo, ito ay maganda dahil ito yung buwan ng mana or buwan ng kasaganaan. Kaya mas maganda din magpatayo ng bahay sa month ng Hunyo. Ang buwan ng July ay maganda rin na magpapatayo ng bahay dahil ito yung buwan ng mana. Magkaroon ng mana yung mga magulang mo or mga ka-relatives mo. Kaya maganda din na magaan ang pagpasok sa blessings. Kung ang bahay mo ay pinatayo sa month ng August, ito yung buwan ng kapakinabangan. Kaya maaaring maraming blessing dumadating sa inyo at maraming mga blessing na galing sa kamag-anak o kaya sa mga kaibigan. Kasi itong buwan ng August ay buwan ng kapakinabangan.
Kung kayo na may magpapagawa ng bahay sa month ng September, kung maaari, pagpaliban nyo muna ito dahil ang month ng September, ito yung buwan ng kahirapan. Maaari yung buong nakatira sa pamahay nyo ay magkaroon ng sakit o kaya mawala ng trabaho. Kaya hindi maganda ang magpapagawa ng bahay sa month ng September. Kung ikaw na may magpapagawa ng bahay sa month ng Oktubre, ang month ng Oktubre, ito yung buwan ng pag-aasawa. Ito yung maraming buwan na may maraming kakasal. Kaya hindi rin maganda magpagawa ng bahay sa month ng Oktubre dahil maaari na ang nakatira nito ay magkakahiwalay o kaya magkaroon ng third party. Kaya hindi maganda ang magpagawa ng bahay sa month ng Oktubre. Kung ikaw ay magpapatayo sa month ng November, ang month ng November ay hindi maganda rin kasi ito yung buwan ng kamatayan. Kaya hindi maganda sa mga magpapatayo ng tahanan sa month ng November. Baka sa isa sa inyo sa pamilya mo ay mawawala or mamamatay. Kaya hindi maganda ang magpapatayo ng buwan ng November at mabigat din ang pagpasok ng mga blessings sa tahanan nyo. Kaya ipagpaliban nyo muna ang magpatayo ng bahay sa month ng November. Kung ikaw na may magpatayo ng bahay sa buwan ng December, ang December ay ito yung maganda dahil ito yung buwan ng maraming papasok ng mga blessing, magkaroon ka ng maraming trabaho para pagpasok sa sunod na taon ay mayroon ka ng maraming trabaho. At ito yung buwan ng kasaganaan, itong buwan ng pagsasama-sama at ito yung buwan ng masaya. Kaya ito'y maganda rin magpatayo ng mga kapatid, thank you so much sa inyong papanood. At ito ngayon, ay ito po guys, ay ito lang pamanhiin sa pagpapatayo natin ng mga ating mga tahanan. Dahil kailangan din natin na maniwala sa mga pamanhiin guys, kasi isa din po ito sa magbibigay sa atin ng mga blessing, mga swerte. Kaya hindi naman masama ang maniniwala at sabayan din natin guys ng dasal syempre, di ba? Kaya kailangan din natin sa pagpatayo ng bahay na meron tayong sa paniniwala na para lahat ng mga hilingin natin sa buhay ay makakamit natin. Ang payo ko lang din po sa inyo, kung mag-start kayo magpapagawa ng bahay, kailanganin mag-start kayo sa date ng 8, 18, or 28. At saka yung malaki ang buwan, yun po yung mas magandang magpapatayo tayo ng bahay. Kumbaga yung full moon, wag po yung patay ang buwan dahil hindi po maganda yun magpatayo tayo ng bahay ng ganun. Kaya kailangan po din sundin natin yun. Tapos yung siyempre pag magpapatayo tayo ng bahay, eh, yung mga dapat unang-una natin gagawin, eh, lagay natin doon katulad ng mga barya, Yung mga ganyan, yung mga asin, mga dahon ng paminta, ilagay nyo doon sa mga bawat poste na tayuan nyo ng bahay. Di ba maghukay kayo? Yung sa ano, mag-ano kayo ng hukay, sa ilalim nyo, lagyan nyo ng mga barya. Yung barya, ibaon nyo na lang doon, huwag nyo nang kunin, doon lang para, syempre, para mas magaan ang pagpasok ng mga blessing sa ating pamamahay. Dahil yung tahanan natin guys is panghabang buhay na po yun, eh hindi naman po pang temporary tulad kanina sinabi ko na magririnta ka. Kung hindi ayaw mo na sa nirintahan ng bahay, eh maghanap ka na naman ng ibang malipatan. Pero pag sarili mo na kasing bahay, eh hindi na eh. Kaya kailangan talaga kailangan din natin ng mga paswerte sa ating tahanan. Dahil ang pangpaswerte, isa din po ito sa ating mga maghahakot na mga blessing papasok sa ating tahanan. At sabayan po natin ng dasal at siyempre pagsisikap at pagtiyaga. Kasi kung marami ka nga paswerte sa bahay mo, eh kung wala kang tamad ka naman, natulog-tulog ka lang dyan, wala kang ginagawa, eh hindi naman papasok, walang blessing na papasok sa'yo. Maliban na lang kung sinuwerte ka talaga dyan, at nanalo ka sa loto, you know? <laughs> Eh kung hindi naman, ayun, kailangan talaga, ano lang talaga yan guys, kailangan lang din natin ng kunting ano lang, pang dagdag sa ating mga ano buhay, no, yung pagpaswerte-swerte. Dahil isa din talaga, sa maniniwala lang naman po. Pero sa mga hindi pong naniniwala ay di naman natin na sila mapipilit kasi may mga tao talaga na hindi maniniwala sa mga ganitong mga pangpaswerte. Pero ako kasi, ano na ako nito, experience ko na to, subok na ko na rin po ito. Kaya mas maganda talaga na sumunod tayo sa mga pangpaswerte sa buhay. Siyempre, habang buhay pa tayo, wala namang masasama kung sumunod lang tayo sa mga dapat na ano sundin natin, lalo na sa mga matatanda. 'Di ba? Kasi yung mga matatanda talaga, sila po yung magsasabi lagi na ganito ang gagawin mo, ganito ang sundin lang natin. Kasi sila yung nakakaalam, mas marami silang alam. Kasi iba kasi yung noon-noon na unang panahon dahil sila yung maraming kaalaman, mas madami silang mga pamanhiin na ano. Pero kung sundin lang natin yun, okay naman. Ako talaga experience ko na yan. Kaya thank you guys for watching guys sa mga video ko. And please like and share and subscribe my channel. And don't forget po, so click the bell button po para updated po kayo sa aking mga new upload. Thank you so much guys for always watching. Sa mga nagsusupport sa akin lagi, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much sa mga kaibigan ko po na laging sumusubaybay. Maraming salamat po. Hindi ko na po kayo maisa-isa at God bless everyone. Bye po sa inyong lahat.